Isa sa mga cities na dinarayo hindi lang ng mga locals dito sa Belgium kundi na rin ng mga foreigners is yung city ng Ghent. Dito ako ngayon sa Antwerp Central Station on my way to Ghent, at since free naman ako this next coming days, naisipan ko na pumunta ng Ghent, libutin yon at syempre isasama ko kayo sa adventure ko.
Station Gent-Sint-Pieters kunt u een aansluiting nemen met de I C-trein naar Brugge en Oostende van zestien uur negenendertig op spoor twaalf.
Andito na ako ngayon sa Ghent, papunta sa hostel kung saan ako mag-i-stay for this night. So mula sa Ghent Central Station, ang ginawa ko lang is like nag-take ako ng tram which cost me only two euro and fifty cents. E mula sa Antwerp naman, yung train ko is one hour lang and it cost only thirteen euro. One way lang yung kinuha ko kasi nga after this trip, ibang city naman ang pupuntahan ko dito sa Belgium. Ayun yung hostel kung saan ako mag-i-stay for tonight. And then there's the Ghent Cathedral. Super lapit lang yan, no? Dito talaga siya sa city center. So as you can see, napakarami pang tao as of this moment, ano. Pero ang gagawin ko muna is magche-check-in muna ako sa hostel and then ilalapag ko muna yung mga backpack ko. Magpapahinga ng kaunti and then later this evening lalabas ulit ako. Well, nandito pa naman ako till tomorrow, so I can still bring you to places dito sa Ghent.
ten P M na dito sa Ghent. After ko magpahinga kanina sa hostel, ang ginawa ko naman is lumabas ako, no? May nakilala ko isang local dito sa Ghent and ayun, uminom kami, kumain kami, and syempre ginala niya ako dito sa city center ng Ghent. Marami siyang mga pinakita sa akin na mga dapat kong bisitahin bukas, mga dapat kong uh, picturean, mga dapat kong puntahan para kainan. So ayun, we had a great time together at ayun, hinatid ko na siya sa bahay nila at ito ngayon, pabalik na ako sa hostel ko. Tsaka nga pala, speaking of hostel, nakita niyo ba yung hostel ko kanina? Pagkabukas ko ng pinto, nakikita niyo yung background, di ba? Nakikita niyo yung labas, yun talaga siya. Makikita niyo doon yung cathedral, yung, yung tower ng Ghent. Napakaganda, sobrang view. Pero bago ako umuwi, naghahanap muna ako ng supermarket. Supermarket kung saan ako makakabili ng tubig. Kanina pa ako nauuhaw. Kailangan ko ng tubig, tsaka maliit na snacks lang para ngayong gabi. And then, pwede na ako hanggang bukas. Good morning, six A M na dito sa Ghent. So, kakagising ko lang eh, nandito ako ngayon, nagre-ready na. And habang maaga pa, dun ako lalabas, dun ako magte-take ng mga pictures habang wala pa masyadong mga tourist sa daan. At dun ko rin kayo igagala dito sa kabuuan ng Ghent. So far, naging maayos naman yung pahinga ko. Nakatulog ako ng five to six hours, I think. Kung natataka pala kayo, magkano yung hostel na kinuha ko? It cost only forty-five euro. Pero kahapon ng umaga ko lang din naman siya binook. So forty-five euro siya. Pero normally, kapag binook mo siya weeks in advance, nasa thirty euro lang siya. Hindi pa kasama yung breakfast doon. And I think nasa sampu kami sa isang buong, um, kwarto na yon, no? Pero mababait naman yung mga kasama ko at least.
So, ayan. Nakikita nyo ba yung difference, di ba? Pinagkaiba niya kahapon. Ngayon, wala pang mga tourist kasi six thirty pa lang ng umaga. Ayun, makikita nyo na kaagad yung Three Towers ng Ghent. Andun yung Saint um, Nicholas Cathedral, yung Belfry, tsaka yung Saint Bavo's um, Church naman. Tapos, andito yung, yung river niya. So, that makes um, an extra added dimension sa pinagmamalaki dito ng Ghent kasi bukod dito sa mga structure na to, sa mga buildings na yan, is meron ka pang napakahabang riverway kung saan pwede ka mag-kayak, mag-boat, um, and then just mag-chill lang o kaya umupo, mag-snacks. So ayun ano, ang dami ditong canal ways, ang dami ditong, ang dami mong pwedeng magawa. It's either fan ka ng mga structural designs na kagaya niyan, very medieval, or just gusto mo lang mag-relax at mag-chill, kumain sa mga restaurants and cafes na mga nandito sa paligid. Ayun po yung problema, ano. Andito ako sa Belgium in the middle of summer season, August na ngayon, so dapat umaaraw ngayon at mainit at hindi umuulan kagaya ng nangyayari ngayon. So pagkatapos ko kumain ng breakfast, ayun, umulan siya ng malakas. Pero ngayon medyo tumigil na siya ng kaunti pero umuulan pa din, di ba? Um, dala ko yung camera ko, mga gamit ko at naka-t-shirt lang ako. At mamaya syempre kapag hindi pa siya tumigil, mababasa ako ng husto sa ulan. Very unfortunate nga lang kasi ibig sabihin nun, hindi ako makakagala ng mas matagal kagaya ng unang binabalak ko. So just like any other cities and towns po dito sa Belgium, ay meron din po dito sa Ghent na open market every Friday. Ano? And dito sa open market na to, dito makikita nyo iba't ibang klase ng mga produkto from clothes, homemade products, from foods, from fruits, from lahat na lang na pwedeng ibenta, makikita mo dito. And this kind of open markets provide an opportunity na rin para magkita-kita yung mga nakatira dito sa city center and at the same time, pupunta sila sa cafe, sa restaurants para kumain. So parang dito pumupunta mostly lahat ng mga locals to buy some stuffs and to um, support na rin yung mga local vendors nila.
Isa sa mga sikat na pub dito sa Ghent is itong nasa likod ko, yung Dulle Griet. Ano, dito sa Dulle Griet na to, meron silang amazing concept. Meron silang tinatawag na, na Max Beer. Yung Max Beer na yon, it is being served in a very beautiful kind of glass. A very tall glass siya, no? Pero since hindi ganun ka-balance siya, kailangan nila siyang ilagay pa sa isang kahoy. And dahil sa napakaganda nung glass na yon, yung ibang mga customer inuuwi siya or minsan nababasag siya, ano, kasi medyo fragile siya. So yung naisip ng pub na to, kung sino man yung order ng Max Beer nila, um, kailangan ibigay nila yung is- isang pares ng sapatos nila, ano, um, as collateral. Kasi nga, di ba, kasi pag inuwi mo yung glass na yon, hindi mo makuha yung sapatos mo. Kaya kapag nabasag mo yung glass na yon, then kailangan mo siyang bayaran. So, eh yung naging concept. And yung concept na yon, naging hit siya sa social media. So probably nakita nyo na rin yung sa TikTok, yung mga videos na yon about dito sa Dulle Griet. Andito ako ngayon sa Graffiti Street, and from the name itself, itong street na to, punong-puno siya ng graffiti. Magandang klase ng graffiti, ano, it shows you the artistic side ng mga locals dito sa Ghent. And from the government itself, apparently, pwede daw sila mag-spray um, dito, mag-paint dito, as long as, um, syempre, mas mapapaganda pa nila yung mga graffiti na nakalagay dito, ano. And there's a lot of people here na mga kumukuha ng pictures, mga nagvi-videos, and very uh, famous itong street na to dito sa Ghent. So ayun na, no, as much as I would like na explore pa yung Ghent, eh kailangan ko na rin magpaalam at habulin yung next train ko papunta naman sa isa pang magandang city dito sa Belgium. So kung gusto nyong pumunta dito sa Ghent, I would suggest na syempre magstay kayo dito for a couple of hours. Um, pwede naman siya at least kahit day trip lang, ano, kung mahilig kayong mag-take ng pictures, mag-relax, um, kumain sa labas at i-admire yung mga scenic routes dito sa Ghent, and I would gladly advise na pumunta kayo dito, no. And uh, ayun, dito ko na tapusin siguro yung vlog ko dito sa Ghent. Off na ako ngayon, papunta sa next city naman. I'll see you.
Grens met één pensioen. Dus ja, je kunt als je niet, als je niet wilt.